Sige po, madam. Mars, Mars, Mars. Mars, paano kaya ito?
Ano, bakit?
Paano okay na ata si madam?
Ha? Naku, hindi siya pwedeng umalis. Padating na si Zoey, baka hindi sila magkita.
Anong gagawin natin?
Eh di, gumawa tayo ng paraan para hindi siya umalis. Halika na, gumawa na tayong paraan. Doon ka na. Ay, hello po. Ma'am Morgana, kamusta na po yung pakiramdam niyo po?
Ay, alam mo, okay na ako. Parang okay na ako. Pwede na ako umuwi.
Parang hindi pa ho kayo okay. Mahihilo po kayo dyan. Relax lang po muna kayo.
Opo.
Parang ang hindi ako gagaling kung panay higa ang gagawin ko eh. Baka pwede na ako umuwi.
Hindi po. Meron pa po tayong gagawin pong test po na gagawin. Opo, may mga blood test pa po tayong gagawin. Urine test po.
Test po. I really want to go home.
Gusto na ni Madam Morganang umuwi. Hindi niyo na siya pwedeng i-hostage dito. Gusto niyo ba i-demanda kayo ni Madam Chantal?
Daphne, Gilbert, hindi na kailangan yan. Pasensya na kayo, wala naman talagang demandahang mangyari. Let's just go home, okay?
Sabihin na lang po namin kay Doc Annalyn.
Thank you so much, ha?
Okay po.
Joy! Pag nalaman ako. Oh, nasaan yung sinasabi mong kapatid ni Mami?
Si Morgana Go? Nandun sa ER. Kasama nila Annalyn.
What?
Zoey, yung totoo. Wala ka ba talagang alam kung nagpapanggap ka lang?
Pwede ba? Hindi ko pa nga siya nakikita eh. But I need to see her. I need to talk to her.
Teka, isn't that Zoey? Di ba pinalayas mo na yun?
Ano na naman ginagawa niya dito?
Baka pinuntahan niya si Morgana. Tara!
Naku, Madam, pasaway ka rin po pala. Parang anak mo.
Eh, nagkita po ba kayo?
She's not here.
Madam, sign na yun na hindi dapat kayo magkita.
Oo na, sige na. Let's just go home.
Mom? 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 Oh my God. Mom, you're back!
Excuse me.
Excuse me. Sino ka?
Mommy, ako to. Ako to si Zoey.
Ah, ikaw pala si Zoey.
Zoey, she's not your mom. That's Ma'am Morgana Go. Kapatid siya ng mommy mo.
Pero...
Magkahawig lang kami. But I am not your mother at hindi kita anak.
Mami, tama na. Sabihin mo na sa akin, alam ko ikaw yan. Mami, please, nararamdaman ko na ikaw yan. Umamin ka na sa akin. Mami, please, kasi I need you right now. Mami, ikaw yan. Nararamdaman ko na ikaw yan.
Ano ba sinabi na nga hindi ako ang mami mo eh. You're my niece, but we're not even that close.
Mami, di totoo yan. Ano ba ikaw to? Ikaw talaga to.
Sinabi nang hindi kita anak. Let me go!
Ma'am Morgana! Hindi niyo po kailangan itulak si Zoey ng ganun. Pwede niyo siyang kausapin ng maayos.
Annalyn, ano ba? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Huwag ka nga makialam dito.
Don't talk to your sister that way. Kahit anong mangyari, she is still your sister. Magpasalamat ka nga na nagkakilala kayo ng kapatid mo. Ako, I never got a chance na makilala at makasama si Moira. Kung pinagbigyan na ako ng pagkakataon, gagawin ko ang lahat para maging maganda ang relasyon namin. Kahit na ilang taon na ang nawala sa amin. Nakakalungkot namang isipin na ganyan ang ugali ng pagkaisa-isa kong pamangkin.
Mami, hindi mo ako pamangkin. Anak mo ako, Mami. Ano ka ba?
Let's go. Excuse me.
Mami!